Kwento at Babala.
Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Araw po, mga kapatid sa pananampalataya, lalo na sa simbahang Katoliko, maging sa mga kapatid natin sa ibang denominasyon, mga pastor, ministro, at sa lahat ng mga mangangaral ng salita ng Panginoong Diyos. Tayo po ay nagpapasalamat sa mga subscriber ng channel na ito at patuloy na nagsuporta sa programang Kwento at Babala. Sa video na ito, pakinggan natin ang ginawang pagpahayag o pangangaral ng isang ministro ng Iglesia ni Cristo tungkol sa katangian ng Birheng Maria at sa kanyang tunay na relasyon kay Jesus na kanyang ina. Kung saan ayon sa kanila o ayon sa ministro na ito, si Maria umano ay marumi. Hindi malinis, marumi. Siya ay katulad lamang ng mga ordinaryong tao tulad natin. At walang karapatan na humingi ng tulong sa kanyang anak bilang ina. Maririnig natin sa video na ito ang kanilang paninira sa simbahang Katoliko tungkol sa pagkakilala nito sa Birheng Maria, na umano'y hindi ang tunay na Maria na nasa Biblia ang nakilala ng Iglesia Katolika, kundi ang Maria na nakilala o ipinangaral ng Iglesia Katolika ay piki umano at galing sa pagano.
Ang Maria ng Iglesia Katolika ay hindi ang tunay na Maria na ipinakikilala po at itinuturo ng Biblia. Ang tinatawag po na Reyna ng Langit o Kalangitan ay isang Diyos-Diyosang sinamba ng mga pagano at ng mga Huda na tumalikod sa tunay na Diyos.
Si Birheng Maria ay ang kauna-unahang modelo sa pananampalatayang Kristiyano. Bilang alipin ng Panginoong Diyos, siya ang kauna-unahang Kristiyano na tumanggap ng Panginoong Hesus. Sa Ebanghelyo ni Apostol Lucas, Kapitulo 1, versikulo 38, ito ang kanyang sinabi. At sinabi ni Maria, "Narito ako, ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ayon sa iyong salita."
Makikita natin na sa talata na ito na ang Birheng Maria ang unang tumanggap ng Mesiyas na si Jesus. Si Birheng Maria ay ang pinaka-espesyal na babae sa buong mundo dahil sa kanyang papel na binigay ng Diyos sa kanya na magiging ina ng kaiisang anak. Kaya naman kahit ang mga anghel ay nagbibigay galang sa kanya bilang nag-iisang babae na pinili ng Diyos upang mag-alaga ni Jesus mula sa kanyang sinapupunan hanggang sa pagkamatay ng Panginoon. Yan po ang Maria na ina ni Jesus na nasa Biblia. Maraming Maria na nakasulat sa Biblia. Ngunit alam ng Katoliko kung sino ang Maria na Birhen. Alam ng Iglesia Katolika kung sino ang ina, ang Maria na ina ng Panginoong Hesus. Ito ay taliwas sa paninira ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas na umano'y ang Katoliko ay hindi nakakilala sa totoong Maria na nasa Biblia. Mahalaga ring tandaan na ang Maria, ang pangalan Maria, ay karaniwang pangalan noong panahon na iyon. Ngunit sa takbo ng panahon, lumalawak ang pagkakilala ng unang simbahan, ng unang Kristyanismo sa Birheng Maria na ina ni Jesus. At hindi pa man nakilala ni Felix Manalo si Maria, ito ay nagiging kabilang na sa kasaysayan ng Iglesia Katolika sa loob ng maraming siglo. Hindi pa man ipinanganak ang ministro na ito na madalas alipusta sa Inang Maria. Ang Inang Maria o Ina ng Panginoon ay kilalang kilala na ng Iglesia Katolika. Hindi maaaring magkamali ang Katoliko sa pagkilala kung sino ang Maria na nasa Biblia na kanyang itinuring na ina ng Panginoong Hesus. Base ito sa Ebanghelyo ni Apostol Lucas, Kapitulo 1, versikulo 43, nang sinabi ni Elizabeth sa kanyang pinsan, magkapinsan sila ni Maria. Isang malaking karangalan na dalawin ako ng ina ng aking Panginoon. Yan ang sinabi ni Elizabeth kay Maria na ina ni Jesus. Sa pamamagitan ng talatang ito, nakakatiyak ang Iglesia Katolika na ang Maria na kanyang ginagalang o tinuturing na tagapamagitan para sa kanyang anak ay totoong Maria na nakausap ng anghel na magsilang sa anak ng Diyos mula sa kanyang sinapupunan.
Subalit, mga kapatid, napakalungkot. Pinipilit ng relihiyong Iglesia ni Cristo sa Pilipinas na umano'y ang Maria na pinapaniwalaan ng Katoliko ay peke at hindi totoong Maria. At ito'y galing sa pagano at hindi ang Maria na ina ng Panginoon. Dahil umano ang Maria na ina ng Panginoon ay pinapaniwalaan ng simbahang Katoliko ay galing sa pagano. Kaya suriin natin kung sino ang hindi nakakilala ng lubusan tungkol sa ating Birheng Maria. Ang Katoliko ba o ang simbahang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Ang kanilang pagkakilala tungkol kay Birhen Maria ay nakabase sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 1, versikulo 47 hanggang sa 48. Ito ang uri ng Maria na kanilang paniwalaan, na kanilang nakikita o kanilang nakilala ng simbahang Iglesia ni Cristo. Sinabi dito, at sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at ang aking espiritu'y nagagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. Ang talatang ito ay pinili nila bilang gabay ng mga ministro para ipangaral na umano'y si Maria, ang totoong Maria, ay hindi malinis, bagkus ito'y marumi o at makasalanan. Ayon sa kanila, ito ay dahil sa pag-amin ni Birhen Maria. Ito ang malaking ebidensya na si Maria ay makasalanan tulad natin. Si Maria ay hindi malinis. Si Maria ay marumi. Dahil siya mismo ang umaamin na may tagapagligtas siya katulad natin. Ibig sabihin na si Maria na ina ng Panginoong Hesus ay marumi at nabibilang lamang sa mga tao makasalanan. Yan ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Yan ang pinapangaral ng Iglesia ni Cristo tungkol sa Inang Maria. At ginamit nila ang talatang Roma Kapitulo 5, versikulo 12 na nagsasabi, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan at sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Ayon sa Iglesia ni Cristo, malinaw umano na ang totoong Birhen Maria sa pamamagitan ng talata nito ay kabilang sa nagkakasala dahil siya ay tao din.
Ang dalawang talata sa itaas na ginamit ng mga ministro upang ipakilala sa kanilang mga kaanib kung ano ang kalikasan ni Birhen Maria ay taliwas sa sinabi o binanggit o ipahiwatig sa Biblia. Biro nyo, sa pamamagitan lang ng dalawang talata na Biblia, napatunayan na umano nila na ang kaiisang ina ng Panginoong Hesus ay marumi. Ibig bang sabihin na si Jesus ay nagmula sa maruming sinapupunan? Yan po ang uri ng Maria na ina ni Kristo na kanilang nakilala ng simbahang Iglesia ni Cristo. Subalit, ayon naman sa paniniwala ng Iglesia Katolika, ang Birheng Maria na kanyang pinaniwalaan at ang Maria na tunay na nasa Biblia ay malinis at walang kasalanan. Dapat natin tandaan na ang batas ng pagkakasala ay maaaring baguhin ng Diyos dahil walang bagay na hindi niya magagawa. Katulad ni Juan Bautista na ginawang puspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina na si Elizabeth. Ibig sabihin, puspos, puno ng Espiritu Santo. Walang lugar ang pagkakasala dahil puno siya ng Espiritu Santo. Doon pa lang sa loob ng sinapupunan ng kanyang ina o ng kanilang sa tiyan ng kanilang ina, may mga taong nililinis na ng Panginoong Diyos upang kalugod-lugod sa kanyang paningin at kaaya-aya sa kanyang gustong ipagawa sa kanila. Ngayon, ano naman ang ginawa ng Diyos kay Birheng Maria bago ipinanganak si Jesus na kanyang binubuntis? Pupuntahan natin mismo ang isang translation ng Biblia na madalas na ginamit ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas upang batuin, alipustahin ang paniniwala ng Katoliko. Ayon sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 28, sa salitang Ingles na Biblia na tinawag na Lamsa Translation, ito ang nakasulat. And the angel went in and said to her, "Peace be with you, and full of grace, our Lord is with you. O blessed one among women." Napakalinaw na sinabi ng Biblia na hilig nilang gamitin ang Lamsa Translation, na ito'y nagsasabi na si Birhen Maria pala ay puno ng grasya.
At pagka ang tao ay napupuno ng grasya, natural lamang na wala na siyang lugar sa kaniya ang pagkarumi at pagkakasala. Isa pang paninira ng ministro sa pagkatao ng Birhen Maria ay mapatunayan umano ng Biblia na si Birhen Maria ay walang kaugnayan sa kapangyarihan ng kanyang anak. Walang kaugnayan. Ibig sabihin, hindi pwedeng, hindi maaaring makialam sa kanyang anak. Ibig sabihin ng ministro ito, matapos ni Maria ipinanganak at inalagaan si Kristo, ay wala na umanong karapatan si Birheng Maria upang utusan, upang maghiling ng sa Panginoong Hesus na kanyang anak. Katulad ng ginawa umano nito sa bayan ng Kana ng panahon na may kasal, kung saan hiningi ni Maria ang tulong ng Panginoong Hesus na gumawa ng paraan upang magkaroon ng karagdagang bino para sa bisita ng kasal. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 2, versikulo 2 hanggang 4. Ganito ang nangyari. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay inaanyahan din sa kasalan, naubos ang alak. Kaya sinabi ng ina ni Jesus sa kanya, "Anak, wala na silang alak." Sinabi ni Jesus, "Ipaubaya na lang po ninyo sa akin, ginang. Hindi pa ito ang aking tamang oras."
At nang magkulang ng alak, ang ina ni Jesus ay nagsabi sa kanya, wala silang alak. At sinabi sa kanya ni Jesus, babae, anong pakialam ko sa iyo? Ang aking oras ay hindi pa dumarating. Ano po dapat nating mapansin po dito, mga kaibigan? Hindi po saklaw ni Maria ang karapatan ng ating Panginoon Kristo. Ano pang katunayan na hindi saklaw ni Maria na ina ng Panginoon Kristo ang karapatan ng ating Panginoon Kristo?
Sa uri ng pamahayag ng ministro na ito ay nagpapahiwatig na ang Birheng Maria ay walang karapatan na maghingi, na humingi o mag-utos sa kanyang anak. Kanya napakakilala niya na sa isang ina. Hindi na maaaring pag lumaki na ang anak, hindi na maaaring utusan, hindi maaaring hingian. Ngunit sa tagpong ito, malinaw na makikita natin ang totoong kaugnayan ni Birhen Maria doon kay Kristo. Biro nyo, sa loob ng 27 taon, nagsasama sila. Tapos sabihin mo lang na hindi maaring humingi, makiusap ang ina sa kanyang anak. Alam na alam ni Birheng Maria kung sino si Kristo na kanyang anak. Kilalang kilala niya ang kanyang anak. Kung anong kapangyarihan ito. Dahil walang ibang tao na mas makakaalam sa lihim at katangian ng isang anak kundi ang kanyang sariling ina.
Kaya ang sinabi ng ministro na isa lamang pangbabastos sa katayuan ng Birhen Maria bilang ina, na umano'y hindi saklaw ng Inang Maria ang kapangyarihan ni Kristo. At mali ang kanyang pagbasa ng talata dahil bigla na lang itong pinutol. At nagbibigay agad ng konklusyon na hindi maaaring utusan si Maria, hindi maaaring maghingi ang ina sa kanyang anak. Pero ang talata nagsasabi na sinunod ni Kristo kahit hindi pa gusto ang Diyos na gumawa ng himala. Pero kung si Maria na, na kanyang ina ang hihingi, hindi siya pwedeng maghindi dahil sa ginagalang niya ang kanyang ina. Kaya malinaw na ang mga talata na ginamit lamang, na ginamit ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo upang linlangin ang mga kaanib nila na mga mahihina ang isip. Sa kabuuan, dapat na malaman sa lahat ng Katoliko na tayo'y ay maniniwala na ang ating Inang Maria sa kanyang kadakilaan, dakilang pagdarasal, ay hindi lamang niya hiningi sa Panginoon ang isang bagay bilang anak siya ng Diyos, kundi siya ay may karapatan na humingi dahil sa kanyang pambihirang kaugnayan bilang anak niya ang Panginoong Hesus. Kaya hindi nagkamali ang Iglesia Katolika sa pagkakilala sa tunay na Maria na nasa Biblia. At malinaw na ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ang totoong hindi nagbibigay galang sa ina ng kanilang pinapaniwalaang tagapagligtas. Kung ang anghel, si Kristo mismo, ay ginagalang niya ang kanyang ina, taliwas ito sa pamamaraan ng Iglesia ni Cristo na umano'y nagsasabi si Maria ay marumi, makakasalanan, o isang pagano. Sana po kahit konti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito si Kuya Tim, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panonood.